Isang mapagpalang araw sa atin lahat, mga tatay, ama, haligi ng tahanan. Happy Father's Day sa inyong lahat, sa gaya kong tatay. Hindi man, hindi man kayo batiin ng mga mahal niyo sa buhay, kaibigan at kakilala, walang problema. Ang mahalaga, nagagampanan mo bilang isang tatay ang iyong papel sa iyong tahanan. Muli, saludo ko sa iyo, tatay. Wala man lang na hindi lumalabas sa bibig mo ang salitang napapagod. Hindi man lang sumasagi sa isip mo ang sumuko para sa iyong pamilya. Hindi man lang ikaw ah, tumitigil sa pag-provide ng mga needs, mga pangangailangan ng pamilya mo. Kaya, saludo ako sa iyo bilang isang tatay na disiplinado sa sarili at walang pakundangan sa, sa sarili mo. Wala kang iniisip para sa sarili mo kundi sa mahal mo sa buhay. Kaya muli, saludo ako sa iyo. Sa mga tatay dyan, I salute. Mabuhay kayong lahat hanggang gusto nyo. Maraming salamat. God bless all.